Hello po mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delosantos para mag-update lang po tayo kasi po maraming nagdumaan na mga pagsubok po sa pamilya namin. Ano po mga kapatid, um, sa ngayon nga po nakakalungkot po at uh, noong twenty-nine ng July, nitong July, ay pumanaw na po ang aking pinsan na inaanak ko sa binyag at inaanak ko pa sa kasal, na talagang nakakalungkot po na balita na nanganak. Emergency nga po yung panganganak niya na cesarean at uh, yun nga po, halos two months na nakuma, no? At uh, dyan nga sa Pilipinas, nakakatakot pag lalo na kung sa private, uh, ang laki ng bayaran nila dahil almost two months pong nakuma ay private pa po na ospital. two point four ang kanilang babayaran. Grabe po mga kapatid yan sa atin, no? At uh, pinalipat nga po ng hospital ng Pasig. After two days, namatay na, binawian na po ng buhay. At, sa, uh, at ito pa nga, nakakalungkot po, ano? At uh, isa sa mga matalik kong kaibigan, kababata ko, na naaksidente naman po ng motor. The same day ng pagkawala ng pinsan ko. At uh, yung kaibigan ko, nakababata ko po, na aksidente ng madaling araw, tumulong lang ng kapitbahay nila na dalhin sa ospital. At uh, lumabas nga po at bibili lang daw po ng pagkain or gamot. Yun po. Nabangga po ng motor at uh, kaagad po nabawian ng buhay. Gusto lumaban din pero hindi kinaya dahil marami ng dugo ang nawala. Hmm, nakakalungkot po. Kaya alam niyo po mga kapatid, binahagi ko po ito sa inyo dahil napakaiksi lang ng buhay natin. Kaya kailangan natin po yung uh, magpakabait tayo dahil dito sa social media, um, kailangan natin yung maging huwaran ng mga kababayan natin. Ano? Huwag tayo yung kontin-kontin lang, yung tawag doon, yung manghamak ng tao para lang panoorin tayo ng mga tao na the same time na gumagawa tayo na lalo na po kung hindi naman sa atin pan, uh, pinatatama yung mga post dyan sa F B dahil marami akong nababasa na mga post sa F B Kung hindi naman po kayo bin, na nababanggit, wag na natin patulan po mga kapatid. Dahil tayo lang po ang magkakasala. Totoo yan. Kaya alam niyo po sa karanasan ko ngayon mga kapatid, mas gugustuhin ko ng uh, walang views kaysa sa po may views tayo, puro naman tayo nanghahamak ng tao at puro pakikialaman ang taong hindi naman tayo po pinakikialaman. Ano? Dahil lang tayo sa dito lang sa content po na dito po na doon. Mga kapatid, grabe, lalo na kung may mga edad na tayo. Huwag natin aayaan na lamunin tayo ng sistema dito sa, sa YouTube na ito, sa channel natin. Kailangan maging mainahon, kailangan maging uh, gitna lang po tayo. Huwag tayo yung basta ura-urada na pararatangin, mumurahin natin at pupunain natin yung taong hindi naman natin po uh, pinakikialaman at hindi naman kayo pinakikialaman. Kung mga sabi-sabi lang yan, huwag na natin pong patulan. Ano? Dahil hindi natin alam po mga kapatid, ang mga tao, pagalit sa'yo yan, ipangangalat, pero may kulang at sobra na po ang sasabihin sa inyo. At susumbungan po kayo ng mga taong ito na galit sa atin. Tapos yan po, ang kwento niya yan, hindi po yan uh, sasabihin na pasasamain po ang kanilang sarili. Lagi pong masama dyan yung ikinikwento niya, yung tao na kaaway niya. Yun po ang katotohanan. Realidad po tayo. Dahil tayo po ay hindi naman po tayo mga tanga, mga bulag, mga bingi. Kita naman natin, ano, na yung tao na yun, hindi lang nasunod ang gusto nila. Kukwento nila, si ganito, si ganyan, budol, ng scam. Pero po, ang katotohanan, hindi nila nakikita sa sarili nila. Baka, ay baka ako po yun, isa din ako. Mabuti mang manahimik na ako, di ba? Kasi alam niyo po, napakahirap po talaga. Ako sa nagiging experience ko po na dito sa social media, yung ikaw ay mamura, na hindi man lang tinanong kung itong taong itong mumurahin ko, kung kasangkot ba ito sa kwento. Nalaman lang na kasama ko dyan sa G C, ay napagmura na. <laughs> Di ba? Yun po ang masama sa atin dito sa social media na magkakasama nga, pero nagsisiraan.
At kung tayo naman po na wala naman tayong ginagawa, ay kailangan po natin i-adjust din ang sarili natin bago tayo magparatang sa ibang tao. Kasi alam niyo po, sa panahon ngayon, bukas makalawa, bigla na lang kayong mamatay. Gaya ng kinikwento ko sa inyo na yung kababata ko po, tinulungan lang po dalhin sa ospital ang kapitbahay at nag-volunteer sa kabutihan na bilihan ng pagkain. O ano po, hindi na nakabalik po sa ospital dahil siya po ay nabangga na at binawian ng buhay. Yan po, dyan po tayo. Napakabait po ng kaibigan ko po yun. Kababata na, namin. Diba? Nakalungkot ako sa pinsan ko. Pinsan buo ko po yun. At inaanak ko pa sa binyag at kasal. Hindi ako masyadong nasyak dahil matagal na pong almost magawa two months nang na nakuma. Kaya sabi ko nga, oxygen na lang dyan ang bumubuhay. Dahil hindi nga ako nagkamali na pinalipat na ng doktor doon sa normal na hospital para dahil nakarecover. Pero ang alam ko yun, hindi. Kunwari lang yun dahil siguro pinaalis lang ng doktor dahil nakikita nila na ang laki na po ng bill at uh, wala na po talagang pag-asa. Ayun, after two days, hmm, nalagutan na po ng hininga. Ano po? Kaya maraming salamat po sa inyong lahat at uh, sana po ay matuto tayo lumagay sa lugar na tayo po ay wag tayo basta-bastang magpaparatang kung ano man po ang nakikita nating i-post dyan sa F B, wag na tayo pong maapektuhan dahil po kung hindi naman ikaw, kung malinis ang konsensya mo, hindi ka po masasaktan. Yung mga pinupost dyan sa F B, nakikita ko po, ay iyon po ay ang masagasaan ay masagasaan. Kaya po kung wala kayo, malinis ang kalooban nyo, hindi po kayo magre-react, ma, yung magre-react at masasaktan, di ba po? Kaya hanggang dito na lang po mga kapatid, ida, binahagi ko lang, update lang po ito sa akin po para um, alam nyo kung ano ang kalagayan ko, okay lang po ang ating Malu. At sana po palagi kayong nasa mabuting kalagayan. God bless you po sa aking mga followers, mga nagmamahal po kay Malou Delosantos. Please subscribe po, Malou Delosantos, uh, para lagi po kayong updated. Uh, pindutin nyo lang po ang all button, mga kapatid. Ayan. Ako ay ito, i-share ko lang po sa inyo dahil uh, ang dali po ng buhay. Yung kababata ko po ay matanda lang sa akin ng isang taon. Ngayon wala na. Um, fifty, fifteen eight, Sayang po. Kung hindi po siya naging mabuting tao na tumulong lang sa kapitbahay, dinala sa ospital, ngayon po, siya na ngayon po ang pinaglalamayan. Kaya condolence po sa family Panelo. Ching, kung nasaan ka man, nandito ang kaibigan mo. At sa aking pinsan, yun, mm, mabuti na rin na ganito ang nangyari sa'yo. Siguro ito lang talaga ang gusto ni God na hindi mo man lang nakita, nasilip ang iyong anak. Ano? Ah, nandito lang si Ninang, ang pinsan mo, na nagmamahal sa'yo. Ah, kung nasaan ka ma'am, gabayan mo na lang po ang iyong anak at siyempre naman ang mga kamag-anak mong nagmamahal sa iyo. Hanggang dito na lang, paalam po. At maraming salamat po talaga sa aking mga viewers na nagmamahal kay Malou Delosantos at siyempre yung mga bago kong kaibigan. Thank you so much po. God bless you po. Sana po pagpalain po kayo ng Maykapal. Yan lang po ang inihingi ko po sa inyo. Na sana lagi kayong ligtas po. Uh, gaya din po sa panalangin ko na lagi po tayong gabayan ni God. Hindi lang po sa aking pamilya at sa inyo pong mga nagmamahal po kay Malou Delosantos. At sa mga basher din po, hindi ko kayo pinanganalangin na sana po ay may mangyari sa inyo. Sana po gabayan po tayong lahat, mga kapatid. Paalam, we love you so much po. Bye-bye!